So, nabili rin ako, yun pinakita ko kanina sa inyo. Ito yung uh, t-shirt na assorted colors na mabibili nyo guys sa anim na piraso. Ipapakita ko sa inyo yung uh, t-shirt na nabili ko. Yan, anim na piraso. O white. Siyempre para makita nyo at isusuot natin para makita nyo kung babagay ba sa inyo pag nasinuot na. So, panoorin nyo. Yan, ito yung white guys. Oh, plastic. Napaka-presko pag sinuot. Tsaka medyo spandex siya. Ganda. Yan, kayo nang husga. At saka gusto nyo ng proof para masabi nyo talagang legit, click Niela Basket at saka makita nyo mga good feedbacks at saka mga reviews na nakabili nito guys. Napakarami nang nakabili nito. Dahil sa mura na, marami pa. So, may anim na piraso ka ng t-shirt. Pwede kung sa'yo, pwede mong paimigay ngayong darating na Pasko. So, ano pa hinihintay nyo guys? Order na. Ito yung white, tsaka yung ibang colors. Uh, six pieces to ng t-shirt ganito. Pero guys, random colors. At saka, uh, pasensya na, apat lang yung may papakita ko sa inyo guys dahil yun nga, sa nakita ng pag-unboxing ko, nakita ng tatay ko, kinuha niya yung dalawa, binili niya sa akin. So, yun, binigay ko sa kanya yung dalawa. Tsaka di ko masuot. Yung kanina yung green, yan yung panlima. Tsaka yung pang-anim, uh, isinuot niya. So, red ang color. So, mayroong white, brown, black, o baby blue, at saka yung red na sinuot ng tatay ko. Yung red. Okay. So, ipapakita ko sa inyo change color ng sinusuot ko. Yan. Ito yung black guys. Yan, ganda. Plastic. Ayos. Pwede pang gala, pwede pang forma. Tsaka pwedeng pag nasa bahay ka lang dahil napaka-presko at napakaganda. Spandex po. Stretchable siya guys. Ayos. So, change color. Right. Yan. Baby blue or nail green ang tawag niya dito. Ito. Napakaganda talaga guys. Yan. Ayos. Stick pang forma oh. Right. Meron pa. Up. Right. Yan. So, ito yung brown na pang apat, panghuli na ipapakita ko sa inyo na isusuot ko. Pero anim to guys. Take note. Anim to. Isang bili mo, meron ka ng anim na pieces na t-shirt na ganito. Di masyadong makapal dahil iba yung tela niya. Napakaganda. Manipis lang pero matibay dahil spandex. Napakaganda at napaka presko pag sinuot mo. So, ayos pa pang forma oh. Napakastig oh. Alright. Yan.
Fresh na fresh talaga. So, kung may mga jowa kayo, kayong mga babae na panood nyo, may mga jowa kayo, pwede nyo panregalo sa jowa nyo or kapatid nyo, pinsan nyo. So, ang Pasko, pwede, pwede talaga dahil an anim na yung mabibili mo. So, yan. Astig, oh. Ikaw, naghanap ka ng simple lang, pero maganda at affordable, kayang-kaya sa bulsa. Huwag ka na magpapauli. Just click the basket, baka maubusan ka. Thank you for watching guys. See you in the next video. May God bless you.